Huli sa CCTV ang pamamaril sa isang retiradong real estate agent sa Quezon City kahapon. Ang pulisya patuloy na inaalam ang motibo sa krimen, lalo't wala naman daw nakuha mula sa biktima. Balitang hatid ni JP Soriano.
Ito ang aktwal na CCTV footage ng pagbaril sa isang lalaki na 65 anyos na lalaking si Ricardo Santos sa isang barangay sa Quezon City, mag-aalas 7 ng umaga nitong Miyerkules. Sa video, naglalakad lang si Santos nang siyang barilin. Sa ulo ang tama kaya agad bumagsak ang biktima. Nang tumumba, binaril pa ulit ng sospek. Sinadya naming putulin ang ilang bahagi ng video dahil luba ito nakababahala. Makikita ang pag-alis ng kotseng ito na posibleng kasabwat din. Ayon sa pulisya, apat na tama ng bala ang tinamo ng biktima na isang real estate agent gamit ang caliber 45. Bago ang pamamaril, makikita raw ang isang posibleng kasabwat at sinasabing pointer o tagaturo sa biktima na sumakay sa puting kotseng ito. Makikita ang gunman na naglalakad galing sa isang kotseng nakaparada sa gilid, nagsuot ng sombrero at doon na nga niya binaril ang biktima. Ayon sa QCPD, isinasantabi muna nila ngayon ang pang-hold up bilang motibo dahil walang kinuhang gamit sa biktima. Ang inaalam daw ng pulisya ngayon,
Kung ano yung mga ginagawa niya ngayon sa panahon na to na retired na siya, kung saan siya connected. Base naman sa aming mga pag-interview sa mga nakamag-anak niya, na may mga parang may mga linalakad siya na hindi pa namin pwedeng sabihin ngayon.
pinag-aaralan na raw ng pulisya ang cellphone ng biktima at tinitignan kung sino ang mga katext at kausap niya bago ang pamamaril. Nakita rin daw ng ilang saksi na mga barangay tanod ang pamamaril kay Santos. Sinubukan pa nilang habulin ang sospek. Hustisya naman ang hiling ng mga kaanak ni Santos na nangangamba rin sa kanilang buhay. JP Soriano, GMA News.